Kamusta mga kabeshi? At ngayon po ay araw ng botohan. Bale, umuwi rin po si Tito E K. At hindi na namin isasama si Bobby. Kami po ngayon ay boboto. Si Tito E K muna daw ang <laughs> pagbabantay. Babysitter challenge.
Kami na may magkasundo.
Kaya nga eh.
<laughs>
Magkasundong magkasundo, oh. Ang dalawa. Kanina sinasabi ko kay Bobby na dito muna siya kay Tito E K.
Bobby?
Andito si Nanay Nida. Andito si Ate Mahal. Mamaya andito si Mama Haisen. Naboto lang. Ano nga, Bobby?
Okay lang, okay.
Happy? <laughs> Mamaya pa daw po boboto si E K. Mamaya ka pa.
Mamaya na lang ako ha. Baka mga kasabay ni Ate Nels.
Ay, oo. Mamaya pa daw si na ate. At para daw hindi masyado mainit.
Oo.
Si Mahal kanina yung sinamahan na si uh, P M na bumoto. Tapos si nanay at si tatay at si Bunso ay sabay kanina umaga. five A M to seven A M ang mga senior para hindi ganun kainit. So ayan po mga kabeshi, kami po ay pupunta na doon sa uh, place kung saan uh, gagawin yung botohan. Si daddy na lang po ang kasabay ko. At uh, dito daw ang daan. Diretso daw ito sa school. Dito daw lulusot. Ayan mga kabeshi, kami po ay on the way na. Dito yung maraming aso, kaya mag-ingat. Saan kaya may aso dito, Daddy? Nangangagat daw.
Basta diretso ka lang.
Okay.
First time ni Mami Janet bumoto dito. <laughs> Sa Anuling. Kailan ka na nga dito, Mami? Nagparehistro?
Last year, bago yung cut-off.
Last year. Pinarehistro ko na dito si Janet. Gawa nang ako po dito, butante. So pagka boboto ako dito, dito na rin si Mami Janet.
Dito nga bang tama? Tamahan eh.
Oo.
Dito pala nadaan si na Mahal everyday.
So kami yung mga tagong butante.
Ay!
Tagong butante.
Oh, kaya Erwin.
Ano, pinsa, tapos ka na.
Dali na.
Ayos. Sina Ate Nels din, tagong butante.
<laughs>
Taga Infanta pero dito na boto. Si Haisin, taga Infanta, dito na boto. Kami taga Verona, dito na boto. Kaya si tatay ay malakas. Marami siya tagong butante. Ayan, gate na yan.
Wait na to.
Oo. Okay.
Ito na pala yung school mga kabeshi.
Hindi na namin sinama si Bobby.
Ito na yung high school mga kabeshi. Dito graduate si na Baron, si Daddy.
Pero ibang-iba na.
Ay, ibang-iba na.
Oo.
Sino pa mong graduate dito? Lahat ng kapatid ni Daddy except kay Ate Nels.
At dati na wala pa ito. Si Baron, nung ito'y tinayo, ay batch ni na Baron ang pinakauna.
Oo. So, ang latest na graduate dito ay si Mahal. So, ito ang bagong mga building. Magaganda po dito. Talagang ni-improve nila ang high school. So, yun mga kabeshi, ito ang lista. one C ako na. Saan ang one C? Mainit na mainit ngayon, han eh. Anong room number mo? Asang? one?
D.
Ah, one C yata ako. Ito po si Asang. Oo. Malapit na tayo mga kabeshi. Medyo mainit lang ngayon. First time ko boboto dito sa bayan ng General Nakar. Parang last na boto ko ay three years ago. Doon pa po ay sa Singapore. Yan, tapos na kaming bumoto mga kabeshi. Finish exercising our right to vote. <laughs> Kami po ay pauwi na. Asang, tara na. Mainit han eh. Bale, naiwan pa po si Daddy. At ako ay may baby kaya ako ay pinauna. Kasi Daddy ay sabay-sabay na kami at mainit. Mabilis lang pati ang pagboto ko. At saka ano lang, ma- mabilis, tahimik, no? Wala masyadong ano. Peaceful lang po ang botohan dito. Thank you, Lord. At inaantay na ako ni Andra saka ni Bobby. <laughs> Pinalagaan ko lang muna sa Tito E K ay. Maipauwi na, mabilis lamang. Naiwan si Daddy, mga kabeshi. Andito na kami ngayon sa bahay. Aba si Bobby mabait daw at nakikipaglaro lamang.
Umaagik-ik pa pag ano, pagdaway may sounds pa. <laughs>
Aba, pasado sa Babysitter Challenge si Tito E K. Thank you po. Thank you po.
Ayaw pati umalis, oh.
<laughs> Nakayakap pati. <laughs> Pinifil pa yung mukha ng tito.
Parang ayaw mo umalis.
<laughs> Ayaw pa nga. Usually, pag nakita na ako, okay na yan.
Wala na. Ano
Bobby, wala pa ang daddy mo. Nandun pa.
Tawag yung ano.
The next day.
Ayan mga kabeshi, kami po ay pupunta sa Dinahican para bumili ng isda. At sabi ni Andres sa akin, "Oh mommy, there's a sun there." Ang galing naman ni Andres namin. Ang ganda nga naman ng sun. Medyo malabo lang po itong kuha ko. Pero ayun ah. Mommy, there's a sun there. <laughs> Katawa po si Andres. Napakabibong bata. Thank you, Lord. Lahat daddy si Andres ay napapansin ano eh. Hindi siya basta yung tumatahimik lang.
Very observant here.
Oo. Yan mga kabeshi, katatapos ng botohan. At kami po ay nagpunta dito sa Dinahican. Kami po ay nakabili na ng isda. At wala pa masyado dahil hindi pa nalaot yung iba. Actually, sina R J din ay hindi pa nalaot dahil nag-eleksyon. Ay mga pagkatapos daw na eleksyon ng kanilang laot. Eh kami naman ay pabalik na ng aming bahay sa Verona. At ako po ay mag, mag aano na ng aking mga pa-order. Ayun si Andres. Hayaan ko lang muna maglaro. Boat! Tuwan-tuwa po siya dito. Actually, pagbaba pa lang namin, ay akala niya si Talalay taga dito. Binibigkas na niya. Mami Hysen, Tito R J, Talalay, Dapo. At ayun po si Daddy ay bumili lang ng yelo. Andres! That's dirty, ha? Nakaka-relax po ang dagat, mga kabeshi. Ayan po mga kabeshi, at dumaan po kami dito kina Ate Nels. Ayan, napakasarap ng hangin po dito sa kanilang likuran ng kanilang bahay. Ayan, kami po ay pauwi na mga kabeshi. Uh, galing kina Ate Nels at uh, bumili na rin kami ng suka. At Daddy, nagke-crave ako ngayon ng isaw.
Wow.
<laughs> At ay hindi ganayan, yung barbecue type.
Ayan. Ay, hindi. Um,
Barbecue isaw. Baka pwede mo akong i-ano at ako'y bibili. Kami po ay dumiretso dito mga kabeshi at ako'y bibili ng isaw. Crave ako bigla. Marami palang tao dito ah. Marami bumibili.
Kanino po yung may isang hotdog?
Dito lang ate ko.
Hmm.
Ay, akala.
Ah, wala na palang.
Ano yung may hotdog?
Ay.
Ay, hindi.
Ay.
Ano na po yung may hotdog?
Okay, mabalot ka lang. Balot mo. Eh, magkasama. Hindi pa yata.
Magkano po dito?
No?
Sampu na. Dito ito.
Ito po.
J M
Saka ito.
Otto.
Yan. Ito, saan po ilalagay kapag ano? Dito na lang. Yan mga kabeshi sa akin.
Ano na ito? Isang may-ari.
Papatikimin ko rin si Mahal.
Ay, ito kaya. Akin po yan.
Yan.
O, magkasama eh.
Tapos, dami palang nabili dito ah.
Bayad na po ito. Ito po yung one four. Ito pa tapos na yun sa inyo.
Bumili rin ako ng apple mga kabeshi. Para kay Andres naman. Eh mga kabeshi, nakuha ko na yung sa akin. Luto na. Yan mga kabeshi, kami nga po ay pauwi na. Thank you Lord. Nakabili na ako ng uh, kinikrave ko na isaw at saka ng apple. Nakabili na ako ng kinikrave ko na isaw at saka apple ni Andres. Ah, nandito po si Sis Leia.
Oh, mahal, may nakita ko mahal.
Kain tayo. Cravings, Mahal. Wow! Ito po si Mahal. At kumuha na din. Ganda ng buhok ni Mahal, oh. Bagay na bagay sa kanya. Mas bumata. <laughs>
Bumato ng one month.
Makain na din po ako. Masarap po siya. At ito pong atsara ang aking
Ikaw po, Ate Leia.
Na ano? Kumain na.
atsara ay binili kay Asang. Yan, masarap siya mga kabeshi.